Aries, kung may dapat kang puntahan kahit malayo pa ay tumuloy ka dahil pwede kang makakuha ng swerte sa gagawing pakikipag-usap, at ngayong araw ay maging mapagmasid ka sa ikikilos ng mga pinagkakatiwalaan mong tao. Nang makilala mo ang iba niyang ugali, baka tulong ka ng tulong may ugali palang makasarili, kaya mag-ingat sa mga napapakisamahan, nang hindi ka manghihinayang sa nagawa mong pakikisama. Ngayong araw, ay bawal ka muna magpatanggap ng bisita sa tahanan, dahil kukuhanan kayo ng swerte, kung magkaroon ng bisita at makakapasok sa bahay. Sa trabaho, dapat kang maging maingat sa pagtitiwala kagad, para makaiwas ka sa mga biglaang problema na gawa ng ibang kasama sa trabaho. Sa pagmamahalan ang dapat gawin, ay laging may maunawaing ugali, nang laging masigla ang gabay sa pagbibigay ng pag-aalaga sa mga kalusugan, at mga swerte sa pag-iibigan ng pag-asenso. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number fifteen, number twenty-nine at number ten. Taurus, sa iyong mga kausap at nangako ka na tutulong ay mag-review ka pa ang pahiwatig, dahil pwedeng mayroon na dapat mong bawiin ang naipangakong tulong, dahil magbibigay lang sa iyo ng negatibong pananaw ang ibang kakilala ang pahiwatig, at ngayong araw kahit may katalinuhan kang taglay ay mas maging maingat ka, dahil kung mabilis kang magbibigay ng pagtitiwala ay doon ka pwedeng magsisi, kaya pag-iingat pa rin sa iyo ngayong araw, lalo na pagpera na ang pinag-uusapan. Sa tahanan ang pahiwatig kung may makita ka na dapat na baguhin kagad sa mga pagsasalita o mga ugali ay sabihan mo na kagad para may tama ang maling asal para mas maging pag-unlad sa tahanan ang magiging relasyon.
Sa trabaho, ay normal na masaya ngayong araw, maging maingat ka lang sa mga kasama sa trabaho, na mahilig mag-ingay na walang kinalaman sa trabaho. Ang mga sinasabi kung makikisama ka sa kanya ay magbibigay sa iyo ng problema dahil tukso siya sa gastusan at relasyon na pwedeng sa pamilya. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number sixteen, number twenty-five at number eight. Gemini, kung ikaw ay nasa trabaho dapat kang maging mapanuri sa mga kasama mo na mahilig magbigay ng kasiyahan dahil may senyales na siya ang makakaagaw mo sa mga pangarap na pagtaas ng posisyon sa trabaho, kaya huwag kang basta magbibigay sa kanya ng information ng tungkol sa trabaho, ang pinapahiwatig. Sa tahanan ay may mahinang enerhiya ng swerte ang ilan sa miyembro ng pamilya, kaya iyong sabihan na dapat maging maingat sa lahat ng kanilang gagawin. Sa iyong pera, kung may plano ka ng investment na gawin ngayong araw, ay ipagpaliban mo muna dahil mahina ang swerte ng pag-unlad ng perang bibitawan ang pahiwatig. Sa pag-ibig, dapat ay maging maunawain ang iyong pag-iisip, dahil kung may gustong gawin ang minamahal ay pag-isipan mong mabuti, dahil may senyales na mas makakatulong sa inyong relasyon. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty-one, number fourteen at number twenty-nine. Cancer, maging maingat ka sa mga makakausap mo ngayong araw, dahil may senyales ang ibang makakausap ay nakakasilaw nakikita ka ng pera, kaya sa ganoong mga proposal ay mas mainam na maging wise, at ngayong araw ay masaya ang iyong aura ng isipan sa mga usapang may kinalaman sa pamilya, na kaya mong mapagkasundo ang may mga suliranin sa pamilya. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya ay maganda ang pahiwatig ng iyong gabay, kung may gustong magtrabaho sa abroad sa pamilya, ang iyong suporta ang magbibigay sa kanila ng swerte sa mapupuntahan, kung may suporta ka ng swerte.
Sa trabaho ay may maayos na araw sa mga gawain, walang senyales na problema, ang ingatan mo lang ay maging pabigla-bigla ka sa isasagot sa mga superior kung hindi ka sigurado para hindi ka magkaproblema. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number twenty-one, number ten at number thirty-two. Leo, ngayong araw kung mayroon kang plano na magnegosyo, ay magdahan-dahan ka pa sa pinaplano, dapat ay may unawaan kayo ng minamahal, para mas makabuo kayo ng naaayon na plano sa ikakaganda ng buhay. Ngayong araw ay mas mainam sa iyo na bigyan mo na malambing na pagyakap ang minamahal, nang mawala ang mga bad energy ninyong nakuha sa mga nakausap na ibang tao. Sa iyong pera ay maging mas maramot ka muna ngayong araw kung may lalapit sa iyo na mga dating kaibigan para wala kang makuhang problema sa tao at sa pera. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ang laging masayang tahanan ay laging madadalan ng gabay kapalaran ng mga bagong idea, ng pagkakaperahan at mag-aalaga ng kabuhayan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number twenty-three, number twenty at number thirty-six. Virgo, ngayong araw ay hindi naaayon sa iyo ang maging maunawain, para makaiwas ka na makuha na ng mga kaalaman, at baka pati ang iyong pera ay mawala din, at kung may ibang kausap ka pa ay huwag ka na muna pumunta, lalo na sa gabi dahil wala nang maayos na resulta ang pwedeng mangyari. Mas okay pa sa iyo ang makipag-usap na masaya sa pamilya, para magkaroon kayo ng swerte sa mga plano sa buhay. Sa tahanan ay pag-iingat din sa paglalabas ng pera, kung may bibisita sa bahay at ikaw ay hihiraman ng pera, na kahit pamagalit ay huwag mong pahiramin ng pera, dahil magkakagalit lang kayo sa hinaharap, kung pagbibigyan mo na makahiram. Sa trabaho ay maging masinop ka sa mga ginagawang importanteng dokumento, dahil kung ikaw ay makakalimot ay pwedeng suliranin ang kayang maibibigay sa iyo sa hinaharap, lalo na kung superior na babae ang iyong makakausap.
Sa iyong pera ay bawal ka magpautang, at makatulong ngayong araw sa ibang tao nang makaiwas sa kagipitan, sa pera at magkaroon ng kagalit na tao. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number twenty, number thirty-four at number fifteen.